Hello mga langga! Kamusta kayong lahat? Nandito ako ngayon sa park ng Marikina Heights. So may gagawin tayo dito mga langga. Panoorin nyo ha, please. <laughs> Please. See ya! Yan mga langga, yung oras po ngayon ay hapon. Around four P M Yan, makikita mo ang dami ng mga tao sa park. Ang saya po ng mga bata dyan, oh. Maraming puno, may mga nagtitinda.
Wow, ice cream. Ah, sorbetes ni Ibarra. ten pesos to. Kunin ko na yan. Kunin ko na yan. Pamigay mo na lang. Ha? Okay? O, di ba? Papa-ice cream tayo. <laughs> Benta ka. Ito na yung tag-sampu niya para may benta siya.
Salamat po.
Oo. Sige po, okay lang. Wala daw benta si kuya eh, kaya pinili ko na. Po kayong ice cream.
Oo, ice cream, libre oh.
Ice cream kayo dyan. Ito. Sama mo yung jowa niya. Tsaka yung dog niya, tatlo. Kuya, oh. Ayan ito pa, oh. Ah, ah. Oh, ice cream gusto mo? Oh, bigyan mo to.
Oh, ice cream, oh, libre oh. Wala, buti pang kumpare ko, ubos na.
Sabi niya kasi wala to siyang benta. Oh. Suman. Ay, kayo. Kaya kuya. Yay! Thank you naman kayo dyan. Po. Oh. <laughs> Ay, ikaw, be. Siya daw, oh. Gusto mo ice cream? Gusto mo ice cream? Okay. Oh, yay!
Itakbo na pang kagawad.
Hindi po, okay lang ako. Hindi po ako mamumulitika. <laughs> Tulong ko lang po kay kuya.
Benta ba
Pati si kuya natuwa. <laughs>
Ano lang ma'am, two ninety lang po.
So, kuya, sinobrahan ko na ha. Diba? Mga masaya ngayon.
Sharing is caring. Kahit sa maliit na bagay mga langga, may napasaya tayo. Thank you Lord. Patuloy nyo lang pong suportahan ang aking page, Mhelon's World. God bless us all. Bye!